Hello po, magandang araw mga idol. Welcome to my vlog. Mga idol, tayo po ay mahilig. Mahilig ba kayong mag-alaga ng mga hayop o ng mga tulad nito, kambing, mga idol? Ayan oh. Ayan yung mga native na kambing, mga idol. At sa pag-alaga ng mga native na idol, kailangan mo ng maluang na yung land preparation para maluwang ang kanilang ligawan. Sapagkat pag ganyang mga ligaw lang ang mga kambing, ay ang gusto kasi niya ay medyo maluwang ang kanilang laugan. At higit sa lahat ay kailangan din yung mga halaman ng ibang tao ay dapat protektahan din kasi yan ay pasaway sa mga halaman. Sapagkat yung mga kambing ay gala nga niyan, tulad niyan. Mga native lang yan, mga idol. Eh kung plano nyong mag-alaga ng ganyang kambing, mga native, o sabihin na natin mga ano, mga crossbreed na yata ito. Ayan o. Ang kaganda lang kasi sa native, mga idol, ay hindi naman siya maselan, kailangan sa pagpanahon ng tag-ulan ay kailangan talaga nila ng silungan. Unang-una, kailangan talaga may silungan ang kambing. Kasi ora mismo walang silungan ng kambing, kung saan saan lang matutulog yan sa mga puno ng kahoy o puno ng niyog o kung saan saan lang. O halimbawa may kubo yung isang lugar doon, ay doon sila mamimirmi. Kasi kung yan naman ay turuan at lagi naman silang umuwi sa kanilang tirahan, yan ay magiging rutina nila yan, mga idol, mga kababayan. Yan. Ang kambing kasi ay sobrang gala. Tulad nga ngayon, yan oh, gala na sila, malaog na yan. At dahil nga ni sa pagkakambing ay kailangan natin ng mahabang pasensya sapagkat ang mga kambing nga ni ay yan ay pasaway. Yan oh. At sa pagpalahi naman ng mga kambing ng mga native, mga idol, ay kailangan talaga ay iba rin ang turo para hindi naman masyadong bansutin ang mga anak. Kasi pag kadalasan pag mga sarili-sarili nila ang bumababa, nagiging kulot-kulot na ang buhok ng kambing. Nagiging kulot-kulot at saka parang namamaluktot. Tapos payat. Yan oh. At kagandahan lang kasi sa native, mga idol, ay Hindi mo kailangan ng sobrang daming panahon dito. Pero kailangan din nating i-monitor kung ano ba yung nangyayari sa kanila o ano ba yung, malay mo may sugat ang paa o kaya nanghihina siya. O yan ay i-check natin yun mga idol sa pag-alaga ng mga kambing. Dito kaunting puhunan mo lang sa kambing eh makakabili ka na niyan. Sapagkat hindi naman gaanong kamahalan pa ngayon ang kambing pag dito ka bibili sa probinsya. Kasi kung bibili ka sa mga farm ay mahal dyan mga idol, sapagkat dyan sa farm ay yan ay mga may lahi na ang kanilang mga kambing. Samantalang dito sa probinsya ay dito makakabili ka na sa halagang 200 ang kilo ng kambing. Kasi sa mga farm ay nagkakahalaga na ng mga 10,000, 30 mil ang isang kambing. Kasi yun nga ni ay may mga lahi. Yan. At ayan oh, lalaog na nga ni sila. Sapagkat yung mga kambing nga ni na yan ay gala. Yan, yan kasi yung mga native. Native lang yan mga idol. Yan, nakakatuwa mag-alaga ng kambing. Madali siyang dumami, lalo kung maraming turo. Yan oh. Yan. Ha! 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 Yan. Yan palibhasa yan ay takot sa aso. Kaya yan, balikan na agad sila. Ha! Yan oh. Oh, payaya ko lang yan, ay at yan ay uuwi na. Kasi yan ay mga dala sa aso. Kasi pag may mga asong ligaw, sila ay uuwi kagad sa kanilang tirahan. Yan. Napakadaling mag-alaga mga idol ng mga kambing, lalo na kung ligaw. Kasi kaya naman pag tali naman, kailangan mo rin ng effort dyan. Kailangan ka may oras, 3 oras at 3 oras sa isang araw sa kambing mga idol pag tali. Kasi pakatali mo yan, hindi mo yan pupuntahan, pakatali, maghapon, hindi mo nalalaman baka may patay na o ano, nagagapos din kasi yan, bawal din sa init pag yan tali yan mga idol ang kambing. Kasi sa kambing yan ay maselan din sa tali eh. Lalo na kapag yan ay nagsabid, naku po. Eh, kailangan i-check mo rin yan, 3 ula sa isang araw, yun ay sapat na yun. Tapos paka-uwi, bigyan natin ng kumpay. Itong sa akin ito, hindi na tayo kailangan ng kumpay yan kasi sila mismo ang nanginginain na yan. Oh. Ayan. Kita nyo naman. Isang pahabog ko lang sa aso. O, boses ko lang na nagaano lang ako ng aso, balikan sila kasi takot nga yan sa mga aso. Ganyan lang ka-training ang mga hayop. Hindi mo kailangan ng sobrang sakripisyo sa kambing. Ang mas masakripisyo ay yung Yung mga nasa farm kasi yan, kumakain sila ng mga feeds o ano, sari-saring ano. Kasi yun ay binabahugan nila lang, kumukuha sila ng lahat ng mga dahon ng kung ano-ano para may paikain. Samantalang dito sa mga native na ganito, malaki lang yung lupain, makapag-alaga ka na ng maganda. Yan. Ha! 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 Yan o. Kita nyo naman mga idol, takot sa aso yan. Kaya yan ay nag-uuwian sila. Yan. Yan naman oh. Ganyan ang mga kambing na native kapag sila ay gala. Yan. At huwag natin kakalimutan mga idol, at kung bago ka pa lang po sa aking channel ay kailangan mo nang mas subscribe kung kailangan marami pang tip para sa paghahayop mga idol. Yan, sa pag-alaga ng kambing. At unang-una ay kailangan sa pag-alaga ng kambing ay meron kang tirahan yan. Kasi yan talaga ang the best na kailangan may tirahan talaga siya. Ayusin ang bahay nila kasi hindi pwedeng wala silang bahay. Yun lamang ang kailangan nating ibahagi sa kanila. Sapagkat yan naman ay nagbibigay din ng maraming pera kung masipag ka mag-alaga sa mga kambing. Yan o. Napakadaling alagaan ng mga kambing. Basta mahilig ka lang sa hayop, kailangan din yun. Tapos ipag-pray lang natin na talagang sana ay dumami at huwag masalanta ng iba. Yun. Yan mga idol. Yun lamang po at maraming salamat po sa aking video ito at marami pong salamat sa inyong walang sawang panonood at ako po ay nagpapasalamat sa inyo. At thank you po. Welcome po sa aking channel. Yan. At maraming maraming salamat po ulit. Thank you. God bless po. Have a nice day.